Good morning, guys! Panibagong araw, panibago naman po tayong vlog. Update for today's vlog. Umakyat po ako dito sa kubo. Titignan ko yung kubo kung ano na ba ang nangyari, guys. Kasi alam nyo, matagal-tagal na akong hindi nakaakyat dito sa aking kubo. Ito po yung view dito sa tuktok ng bundok. At saka yung kahoy na tinanim dati. Bale, lumaki na sila, guys. Ang ganda na dito kasi malamig na dahil sa maraming kahoy. Manguha po ako ng malunggay kasi mag-utan law-oy po kami mamaya. Ito na po yung paligid ng kubo, guys. Medyo madami-dami ng damo at saka yung malunggay. Marami-rami pa ng dahon. Pero ito, putulin ko po to siya para magkaroon ulit ng dahon. Ito na po yung bakod. Bakod para sa pabo at pato. Pero alam nyo guys, yung pato, napakatalas ng pag-iisip ng pato kasi palagi silang nakahanap ng butas. Palagi kasi silang nakalusot dito sa aking bakod. Kahit maliit yung butas, pinapasok talaga ng pato. Pero yung pabo, hindi na sila nakalabas. So kaya ngayon, pakainin ko po sila. Yung pagkain nila ay tahop at saka yung konting feeds.
Ay, pa ba na ano? Ano ito? Wala.
Atak di Marvin.
Nagkaon na. Kasi para na isabo-sabo yaw. Ngiting nakalusot dara eh. Ibid.
Aso sa di ba kalusot anang banay mo?
Para makita ko san tara eh, silang lusot eh. Jangan ko karas lamang lusot. Nang lusot kili kili.
Tangan pa yung sin.
Nakaog kaog. Ito yo baka mo ito niyo maari kaon. Wala makakaon sa sobra. Manok. Ulit tayo.
Yung mga tilapia. Sige. <laughs> Ato na. Kato, agay gilokay. Hello, sige. Kauna nagmayo diha. Ang kate niya, guys. Hello. Mga masahista. Hi guys, good morning. Ayan, may magandang balita ko ngayon kasi nakakuha ko ng labuyong manok. Ayan o. Oh. Labuyong manok, guys. Kumbaga, tinatawag dito sa amin ihalas na manok. So, kung naalala nyo dati, last month, bale, naglagay ako ng patibong doon sa bundok. Kasi ito yung gusto kong kunin kasi palagi itong dala, ang iring nag-away. Palagi itong nagtigtilaok doon sa tuktok ng bundok. So labuhi po to siya, guys, wild chicken. Ito. Kung amo to siya, kung hindi mo to siya hawakan, napakabilis tumakbo nito at saka napaka ano to guys, yung tawag dito, yung antulin lumipad nito, itong wild chicken. So nakuha ko talaga ngayong umaga. Hindi lang ako nakadala ng hindi ako nakapag-video doon sa may patibungan kasi hindi ko naman inaakala na makakuha ko ng labuyong manok. Kasi almost one month na talaga, guys, hindi ko na pinuntahan yung aking patibong. Pero ngayong umaga pinuntahan ko. Kasi palagi ako nagsasabi kay mama nga, "Ah, sige mamaya, mamaya," i-access ni mama. Ask natin siya. Di ba ma, siguro ingon ni mga akong kanon ang litag. Sabi ni Papa na <laughs> Si Papa.
Siya, guys, na
Sabi ni Papa, "Duawa, duawa to imong litag." Sabi ni Papa na, ano guys, tignan mo yung ano mo patibong, baka meron na yung kuha. Kung nakuha man yun, siguro buto na. Alas ilan. Siguro buto na. Kasi hindi ko talaga pinuntahan yung aking patibong. Pero ngayon, ayan, pinuntahan ko talaga. Kasi napakatamad naman guys pumunta, akyat, akyat, baba ka sa bundok. Tapos pag nung una, palagi akong pumupunta doon, akyat baba. So walang kuha. So kaya mga 1 month hindi ko pinuntahan yung aking patibong. So kaya ngayon, ayan, pinuntahan ko kaninang umaga. Nakakuha siya ng labuyo. <laughs> Hi guys, good afternoon. Bale anong tawag nito? Maglagay ako ng patibong kasi nakakuha ako nung nakaraang week. So ilipat ko naman ilagay yung isa, yung aking patibong. Kaso sumama yung aking mga alagang aso. Ito si Pukpok. Napaka ano yan, magaling maghanap ng labuyong manok. May nakita akong ano, taklong. Tatlong taklong. Napakababa lang. Ito yung isa. Kita nyo. Tapos ito yung isa sa ilalim. Kung hindi ako maghanap ng taklong, kung hindi ako manguha ng taklong, ba, ang dami kong makikita sa daan. Kung maghanap ako ng taklong, bihira lang yung aking makikita. Yan. Akyat naman tayo dito. Dito kami dati nagsaka. Yung nagtanim kami ng mais. Kaso ngayon hindi na kami nakatanim ng mais kasi walang kalabaw. Sa pa. Mas maganda kasi pag merong kalabaw kasi maararo mo yung lupa.